Hello aking mga kaibigan! Welcome sa KPK's Reflections. Para tuloy-tuloy at mahaba-haba ang mapakinggan niyong bedtimestories about sa Bible, ay i-click niyo lamang po ang aking playlist. Maraming salamat at magandang gabi.
Ang mga susunod na kwento na maririnig nyo ay may lalim, aral at hindi lamang para sa mga bata. Ito ay biblical. Ang una ay ang kwento ni Rahab at ng mga espiya. Ito ay matatagpuan sa Joshua 2. Ang kwentong ito ay tungkol sa pananampalataya, tiwala, at kaligtasan sa gitna ng panganib. Noong malapit na ang mga Israelita na salakayin ang Jericho, nagpadala si Joshua ng dalawang espiya upang tingnan ang kalagayan ng lungsod. Pumasok sila sa bahay ni Rahab, isang babaeng prostituta na nakatira sa dingding ng Jericho. Nang malaman ng hari ng Jericho na may mga espiyang Israelita sa kanilang lungsod, nagpadala siya ng mga sundalo upang hanapin ang mga ito. Ngunit nagdesisyon si Rahab na itago ang dalawang espiya sa kanyang bubong sa ilalim ng mga tangkay ng flax. Sa halip na ipagkanulo sila, kinausap niya ang mga espiya at sinabi na alam niya na ibinigay na ng Diyos ng Israel ang lupain sa kanila. Sa paniniwala at pagkilala sa kapangyarihan ng Diyos, hiniling niya sa mga espiya na iligtas ang kanyang pamilya kapag sinalakay na ang lungsod. Sumang-ayon ang mga espiya at binigyan siya ng isang pulang lubid na itatali sa kanyang bintana bilang tanda. Nang salakayin na ng mga Israelita ang Jericho, ang bahay lang ni Rahab ang nanatiling nakatayo. Siya at ang kanyang pamilya ay ligtas at kalaunan ay naging bahagi ng bayan ng Israel. Siya ay kasama sa talaan ng pananampalataya sa Hebreo 11 at ninuno pa ni Haring David at ni Jesus. Bakit angkop para sa isang adult itong audiobook na ikinukwento ko sa inyo? Ang kwentong ito ay nagpapakita na ang Diyos ay gumagamit ng mga hindi inaasahang tao, isang babaeng may masamang reputasyon upang maisakatuparan ang kanyang layunin. Ipinapakita nito na ang tunay na pananampalataya ay hindi nakabatay sa iyong kalagayan sa buhay, kundi sa iyong pagkilala sa Diyos. Nagbibigay ito ng pag-asa na ang bawat isa, anuman ang kanilang nakaraan, ay maaaring magkaroon ng mahalagang papel sa plano ng Diyos.
Ang pangalawang kwento naman natin ay ang kwento ni Elisha at ng Balo ng Zarephath. Ang kwentong ito ay matatagpuan sa 1 Kings 17. Habang madalas na nababanggit si Elijah, hindi karaniwan na ibinabahagi ang kwento ng babaeng ito.
Sa panahon ng matinding tagtuyot sa Israel, inutusan ng Diyos si Propetang Elijah na pumunta sa Zarephath. Doon, nakita niya ang isang balo na nagngangalap ng kahoy. Tinanong ni Elijah ang balo para sa isang basong tubig at isang piraso ng tinapay. Ngunit sinabi ng babae na wala na siyang tinapay. Ang tanging natitira sa kanya ay kaunting harina at langis para sa huling tinapay para sa kanya at sa kanyang anak bago sila mamatay sa gutom. Sa kabila ng sitwasyon, sinabi ni Elijah sa kanya ang salita ng Panginoon na ang kanyang lalagyan ng harina ay hindi mauubos at ang kanyang banga ng langis ay hindi magkukulang hanggang sa araw na bumuhos ang ulan. Sa pananampalataya, ginawa ng babae ang sinabi ni Elijah at nangyari nga. Araw-araw, may sapat silang harina at langis. Nang mamatay ang anak ng balo, idinalangin ni Elijah ang bata at ibinalik ang buhay nito. Ang kwentong ito ay nagtuturo ng aral tungkol sa pananampalataya sa gitna ng kakulangan. Hindi iniligtas ng Diyos ang babae sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanya ng isang malaking kayamanan, kundi sa pamamagitan ng pagpapamalas ng kanyang kapangyarihan sa araw-araw, sa bawat pagkain. Ipinapakita nito na kahit sa pinakamahirap na sitwasyon, kapag nagtiwala ka, patuloy na ibibigay ng Diyos ang kailangan mo. Ito ay isang paalala na ang tunay na seguridad ay hindi nasa ating mga material na bagay, kundi sa ating pagtitiwala sa Diyos. Ang kwento ay nagpapahiwatig din ng halaga ng pagiging bukas palad kahit sa gitna ng kahirapan. Sana ay nagustuhan niyo ang dalawang kwento nito. Magandang gabi.